Hi, mga palangga, mayong aga sa inyo tanan. Maluto ko sang pinakabudlay nga lulutuon. So, gin-eskwelahan ko gid ni, palangga, para maluto sini. So, ang unahon ta, mga palangga, ano ta anay, mahugas ta anay sa aton nga kalaha. Amo gid na. Hapos-hapos sa nga lubrahon, mga palangga mo. Dali lang kay mahugas ko ni, palangga.
Ano oras na, ha?
Gatig-a man ang ano. Ang ano, sang tuloy gabi. Ano?
Di na sardinas, ang gamit ko sa ganun.
Gano ko nga, may ka-vlog.
Amo na yung pinakabudlay, mga palangga, gin-ano ko gid ni, gin-eskwelahan ko gid ni paghugas kag pagluto.
Ako na niya, maligo.
Ay, butang na ni ang kalaha nga ginhugasan ta, mga palangga. Dali, mga palangga. Kay pwerte kainit.
Ang ano ginapakita mo?
Na.
Ato, oh.
Ari naman ta di sa aton nga kitchen nga hapos-hapos na ni magluto.
Huh?
Lugay-lugay naman na nila rin.
Mga palangga. Kanami. Ang himuon ta, palangga, mabutang ta na kahoy sa aton nga Ambot ni ginbakal sang akon nga manghod ang ila dalapugan, ha. Mabakal ko ni tani.
Oy, si Amay
kay gaga magic-magic ka dida. Maibi-ibi ka, may drama-drama. Amo ning dalapugan nila, may drama-drama. Maibi ka, tapos mahuyop-huyop ka, di magic-magic. Huypon ta anay, mga palangga, kay para magkalayo. Himuon ta anay magic. Ang magic ta anay. Oh, tayo ka magic ay. Gakalayo na ay. <laughs> So, mabutang na ta mantika, palangga, kay init na to nga kalaha. Butang na di aton nga mantika.
Ah, suba. Tapos, palangga, mabutang na ta sang aton nga lulutuon. Nga pwerte kabudlay lutuon ko, no? Gin-eskwelahan ko pa ni, mga palangga, sa New York. Maluto sini. Ari aton lutuon, mga palangga. Gin-eskwelahan ko pa ni sa New York para makaluto sini. Amo ni kabudlay nga lulutuon.
Ah, dapat na kita.
Ibutang ta na sa kalaha, langga. Duway pag-sirit to. Daso ka ni kahoy para magsiga.
May nga motor mo, Meng!
Na,
Baga? Init, oh.
Hulton ta lang, mga palangga, para magluto. Tunawan, mga palangga.
Tama na.
Hulton ta na, eh, dali lang. Hulat sang lulutuon ta, masaot-saot ta nilang langga. Ano langga, gapisik-pisik na ang aton nga mga, ano, imported nga mga isda. Amo na yung mga ginakaon sa mga, ano mo, mga big time nga mga tao, blaw. Na. Gin-eskwelahan ko pa ni daan sa New York daan. Sa iban nga mga lugar para lang makaluto sini. Kaya rin ang mga palangga, luto naton nga isda-isda. Nga gin, ano. Kaya, ga-silver-silver gid sa mga palangga. Pero ni kamahal ang mga ano ni mga palangga. Ah, ta mga palangga.
Ligo ni mama.
Sudan namon uga, talong, sinigang, kag utan.
Eh, tawad sa ko.
Ta mga palangga.
Tama, nagtapos ito siguro. Ate.
Iyan, pagsabaw diyo.
Tapos ayang lasbaw.
Pero,
Ate na si Mama Justina.
Ma! Wala ko di sud-an.
Hindi, oh, tanta ko. Guys, ano? Ano na? Okay. Kaya pabakal ka mo to. Ay, mabakal.
Eh, Kino gali paborito yan, talong na.
Basi magdako na, gid na.
Lugar ang panandam!
Uy.
Ma, wala na ba? Nang ano, ma? Para si Ma.
Talong?
Do si Mama Lo, kay malakan. Mama Lo.
Iblad doon, lo.